Hello guys! So, meron tayong parcel from Shopee. At dumating nga yan kahapon. So, yan, bubuksan natin. In-order ko yan, ano, para sa amin dalawa ni Marvin. At saka, ano yan, swimsuit. Kasi may plano kaming mag-swimming next month. Celebrate sa kanilang birthday, dalawa, silang dalawa ni Auntie. So, bumili kami ng swimsuit. Kasi yung mga swimsuit namin dati is hindi na kasya. So, ayan, yan yung para sa akin. White. At saka yung green kay Marvin. Ayan, bubuksan natin yan at ating titingnan kung okay ba ang swimsuit. So, ayan. Maganda, no? From Lovito pala yung ano nila shop. Lovito. Magaganda din yung Lovito. Ayan yung... Maganda yung green. Maganda ang kulay na green. Ayan, backless yan. Tapos, yung medium, guys, kasya lang sa akin. Hindi nga siya, ano eh, hindi nga siya fit. So, ang nangyari, ayan, maganda, di ba? Short type lang. Ayan, short type yung pinili namin. Ayan, so maganda yung kulay green. Ang nangyari dyan, guys, is yung medium ang kasya sa akin. Ang large, grabe ang laki. Tingnan nyo. Malaki yung large. Pagtingin ko pa lang, malaki na siya. Ayan o, diba? Ang laki niya. Malaki pala ang size large nila. So, uh, tingnan nyo yung sa baba, bottom. Diba? Malaki. Wait lang. So, kung ako'y musuot, ana, makahubo ko. O, diba ang laki? Kasi yung sinukat ko yung medium, tama lang sa akin. May allowance pa nga yung medium eh. Hindi siya fit. Hindi talaga fit sa akin ang medium. So, okay lang naman sa akin ang medium. So, ang ginawa ko, binenta ko yung <laughs> white at itong medium, ibibenta ko din. So, nabenta na yung white at saka yung green, ibibenta ko pa para bibili ulit kami ng smaller size. Kasi white sa akin, color green kay Marvin. So, need namin bumili ulit. Same color, smaller size. So, ayun. Yun lang ang ating unboxing ng swimsuit. At in-order ko yan from Lovito Shop sa Shopee. So, thank you for watching, guys. Bye!